Nasa biyahe na nga pala kami, mga kagenggeng, napansin nga lang pala ng driver ko na malambot pala yung gulong namin sa kaliwa. Kaya naman dumaan na rin kami sa vulcanizing para dagdagan yung hangin ng aming gulong. Buti na lang walang ganong nagpapagawa, kaya ayan at naasikaso agad tayo. Sabi nga ni Kuya, medyo malambot nga raw ang aming gulong. Pero oobserbahan pa rin natin yan, mga kagenggeng, kung lalambot pa. Dahil kung lalambot to, malamang sa malamang may nakatusok na naman tornilyo o pako dito. Hinatid nga lang namin lahat po ng aming mga pasahero dito sa terminal po ng Divisoria. Pagtingin nga po namin dito sa gulong, mga kagenggeng, ayan at nagbago na naman siya. Nagbawas ng hangin at medyo flat na naman siya, kaya no choice tayo, kailangan natin magpa-vulcanize ulit. Bumalik na nga pala tayo pauwi ng Bulacan. Sa mga oras na yan ay nagsakay pa nga pala tayo. Pagdating nga lang namin sa Barangay Panginay, mga kagenggeng, ito na agad ang sumalubong sa amin, isang mataas na high tide. Nag-aalinlangan nga kami ng mga oras na yan, mga kagenggeng, kaya lang ito nakasubo na tayo at hindi na tayo pwedeng umatras, kaya ayan at dediretso na rin tayo. Nauuso na nga po yung mga ganyan kataas na tricycle dito po yan sa Bulacan. Dahil, mga kagenggeng, sa totoo lang itong Barangay Panginay binabaha kahit wala namang bagyo. Basta nag-high tide at tumaas ang ilog, dito na nga rin dumidiretso yung tubig. Halos lahat apektado, pati na nga rin po lahat ng mga pangkabuhayan na nakatira dito. Pagkadating nga namin dito sa lampas simbahan, dito lang yan sa Barangay Panginay, ayan mga kagenggeng, halos malubog na nga yung makina po ng tricycle. Dito nga rin yung pinakamalalim dahil isa ito sa pinakamababang lugar. Yung mga kalsada nga dito, mga kagenggeng, halos may mga lumot na dahil sa pagkakababad sa tubig. Shoutout nga pala sa dalawang batang are, lagi nga raw pala nila akong inaabangan. Tapos nag-drawing nga pala sila nito, di ba mga kagenggeng, nakakataba ng puso na may dalawang batang sumusuporta sa ginagawa nating video. Maraming salamat sa inyo, ingat lagi. So ayun mga kagenggeng, nagpabulkanis na nga pala tayo. Tinatanggal na nga pala dito yung mga stud po ng gulong. Pagkatapos nga po tanggalin yung gulong, ayan, at tinanggal na nga rin po yung pinaka-rim para makita nga po yung butas dyan sa gulong. Agad-agad dinanap na nga ni Kuya yung nakatusok dahil kailangan namin makabalik agad sa biyahe dahil magra-rush hour na at uwian na rin ng pasahero. Nilagyan niya nga po ng X yan, palatandaan na dito po yung butas. Tapos sinuksukan niya nga po ng goma yan, mga kagenggeng, para pambara po doon sa butas. Tsaka niya po pinalansya. Pagkatapos nga lang po ng 20 minutes sa pagbubulkanize, mga kagenggeng, buti na lang mabilis si Kuya, kaya agad-agad naikabit niya na nga po agad yung rim. Pagkatapos nga lang po niya ikabit yung rim, ayan mga kagenggeng, at hinanginan na nga pala niya. Tinanong ko na nga po si Kuya kung ano po ang pinaka-normal na hangin ng gulong. Ang sabi niya nga po ay 120, pwede naman daw kahit 100 lang. Natapos na nga pong hanginan na yan at kinabit na nga po ni Kuya. Buti na lang mga veterano nga po yung mga nagbubulkanize dito. Bukod pa po doon, mura pa nga po sila maningil. Sa halagang 300, mga kagenggeng, hindi na talaga talo. So ayun mga kagenggeng, gawa na nga pala ulit si Bruno. Babiyahe na naman tayo papuntang Divisoria dahil uwian na naman ng mga pasahero natin pa Bulacan. Dito ko na nga rin pala tinatapos ang aking video. Huwag po sanang kalimutan mag-follow, like, and share para updated po kayo sa lahat ng aking ina-upload na video. Maraming salamat po sa lahat ng inyong suporta at ingat po tayong lahat. See you in my next vlog. Bye-bye!